Mag-a-update na sana ako kay AFAM pero pagbukas ko ng wifi, ang haba-haba na pala ng mensahe niya para sa akin. Dear Madam Native Filipina, I'm one of your avid followers. Lagi kong inaabangan lahat ng mga kwentong AFAM mo. Nag-e-enjoy po ako sa pakikinig at pagbabasa ng mga comments every time na magbabasa kayo ng AFAM story. At sana mabasa mo din ang kwento ko. Itago mo na lamang po ang pangalan ko bilang si Juana. Baka kasi marinig ni Marites kong kaibigan ang kwento ko. 35 years old na po ako, madam, at hiwalay sa asawa. Pero kasal pa kami. Hindi pa annulled. May dalawang anak kami na malalaki na. Nag-join po ako sa dating sites. Naghahanap lang ako ng makakausap sana. Pero hindi ko sukat akalain na sa dami ng nakakausap ko doon, eh mahuhulog ang loob ko ng sobra sa isa sa kanila. In short, na-in love ako kasi napakabait niya at marespeto. Never ko siyang nakitaan ng pagiging bastos, kagaya ng iba. So way back February 2024 kami nag-start na magkakilala. And then April, naging kami na. And then nag-decide siya na makipagkita. Sabi ko naman, sige, by the month of August na lang. Pumayag naman siya at sinabing, I will wait for that. Kasi nandito po ako sa abroad ngayon, nagwo-work, madam. And then ito na nga, nag-ask siya kung saan kami magkikita. So sinabi ko sa kanya na sa Thailand. So fast forward, nagkita nga kami sa Thailand. 7 days kami doon. Excited siya at napakaseryoso niyang tao. Nag-enjoy naman kami doon and then after the vacation, before flight na namin pabalik ay nag-propose na siya kaagad. Una pa lang naming pagkikita. Nagulat ako at ang sabi ko, bakit ang bilis naman? Sabi niya, maybe I am so fast, but I am direct. Napasabi na lang ako sa sarili ko na may ganun pala. Pero in fairness, for the first time in my life na nangyari sa buhay ko yung mga ganoong eksena. Yung papasuotan ka ng diamond ring. Hindi ko ma-express yung sobrang saya ko. Pero deep inside, ang sabi ko na lang ay paano kaya to? Kasi hindi pa annulled ang kasal ko. And then sabi niya, please accept my love for you. So tinanggap ko na lang. Sabi niya, step by step daw. Mahal niya ako at ramdam ko talaga na special ako sa kanya. At ito na nga, flight na namin. Malungkot kami pareho dahil maghihiwalay na kami ng landas. Siya ay isa palang Amerikano. 15 years ang age gap namin at may dalawang anak siya sa poder niya. Marami siyang ipinangako sa akin na kapag kami daw ay magkatuluyan, dadalhin niya ako sa Amerika. Sabi ko, aayusin ko muna ang annulment ko. Hindi ko pa pala nabanggit sa kanya, madam, na wala pang divorce sa Pilipinas. Fast forward after a month, unti-unti ko nang napapansin sa kanya na parang nagbago siya. Hindi na siya ganon ka-sweet sa akin. Kasi madam, nagsabi ako sa kanya na pinapauwi na ako ng Pilipinas kasi walang magbabantay sa mga anak ko. Hindi ko pa pala naisabi sa kanya ang totoo na yung mga anak ko ay iniwan ko sa tatay nila. Ang alam niya lang ay nasa nanay ko. Nagsinungaling po ako sa kanya. At yun na nga, sabi niya sa akin na think it wisely before you go home.
Sabi ko naman nabuo na ang desisyon ko na umuwi na para ako na ang magbabantay sa mga anak ko. So ito na nga madam, flight ko na pauwi ng Pilipinas. Ang sweet niya pa sa akin ha. Sabi niya, "Have a safe flight, honey, and I'm happy that you will see your family. My love goes to you." And then pagdating ko ng airport, pag open ko ng wifi para i-update ko na sana siya na nakarating na ako ay may message na palang pagkahaba-haba ang nabasa ko. Yun pala, nakipag-break na siya sa akin kasi pinili ko daw ang asawa ko. At nalaman niya na yung mga anak ko ay nasa tatay nila. Kasi chinat pala siya ng kapatid ko na layuan ako kasi mag-try daw kami na baka maayos pa ang aming pamilya. Nag-agree pala siya doon sa usapan nila ng kapatid ko. Sobra po akong nasaktan pero wala akong magawa. Hindi po kami nagkaayos ng dati kong asawa kasi kahit anong gawin ko, wala na akong feelings para sa kanya. Para na lang sa mga anak ko kung bakit ako umuwi. At ito na madam, dahil wala akong magawa, boring, nag-try akong bumalik sa dating site at inactivate ko ulit ang account ko. At sa kaka-scroll ko, nakita ko siya doon sa site na yon. Active online. Pero hindi ko pa siya viniview. Para sakali hindi niya ako mapansin na online ako. And then in-update ko yung profile ko at ginandahan ang details doon. Yung tipong maraming magkaka-interest sa akin. At mga magaganda at sexy ang photos na nilagay ko. At ang caption ay, "I am here again to try finding my better half. Serious man, etc." So ayun na nga, ang daming nag-message sa akin. Ang dami ding likes and views. At ayun na, hinanap ko siya ulit. And then, vinew ko siya. Ayun, nakita ko nga na nag-view rin siya sa profile ko. Madam, ginawa ko ito para iparamdam ko sa kanya na hindi lang siya ang marunong maghanap ulit. Naiinis ako at nasasaktan talaga sa mga nangyari sa amin. Ayon, in-screenshot niya ang post ko at sinend niya sa kapatid ko. Tapos, ayun na madam, gumawa ko ng fake account at hinanap ko siya sa site. And then, chinat ko. Ayun, pumatol sa chat ko madam. At doon na nag-start kaming mag-usap. Sabi ko, seryoso ako sa kanya at mag-leave na ako sa dating site. Ayun, binigay niya na kagad ang WhatsApp number niya. Ayun, sinabihan ko na rin siya na mag-leave na rin siya sa dating site na yon. So ayun na nga, umalis din siya madam. Gumawa na rin pala ako madam ng bagong WhatsApp para doon na kami mag-start na magkausap. Ngayon madam, gusto niya na mag-video call kami. Sabi ko, hindi pa pwede kasi nasa work ako. Sabi niya kapag off duty ko daw ay mag-video call kami. Nagkwentuhan na kami madam about sa mga past niya at naikwento niya na rin ang past niya sa Pinay na ex niya. Ang hindi niya alam na ako pala yon. Hahaha. Pinagtripan ko lang siya kasi pinagtripan niya rin ako. Then ito na po, hindi na siya masyadong nagre-reply sa chat ko. Sabi ko sa kanya, "What's wrong?" Sagot niya, marami daw siyang iniisip.
Nakita niya daw kasi yung ex-Pinay niya sa online dating site. Sabi ko, maybe she wants to find also another one. At wala na siyang reply. After 2 days, isi-chat ko pa sana pero binlock na pala niya ako. Ngayon, madam, siguro naguguluhan na yung isip niya kung bakit nasa dating site ako. Kasi ang sabi ko sa kanya, siya lang ang pipiliin ko over to my ex. As long as he doesn't give up on me, I will stay. So hinanap ko ulit siya sa dating site, pero deactivated na yung account niya, hindi ko na makita. Madam at sa mga followers mo, ano po ba sa palagay nyo? Siguro masakit din sa kanya na makita niya ako sa site. Kasi sa akin, sobrang sakit talaga. Kaya naging sports na lang ako. Magmo-move on na lang po ba ako kasi until now, mahal na mahal ko pa rin siya. Madam, may nag-message sa akin doon na isang medical doctor at seryoso din sa akin na makilala ako. Handa daw niya akong tanggapin kung ano man daw ang nakaraan ko. Puro lang video call kasi ayaw niya ng chat-chat. Ako lang daw ang gusto niya kasi yung mga una niyang nakilala sa dating site ayaw magpakita sa video call. Kaya naman iniisip niya ang mga scammer lang sila. Itong si doktor pala, madam, malambing at lagi niya akong ina-update sa mga lakad niya. At lagi niyang kinakamusta ang pamilya ko. Pero ganito, madam, parang hindi pa ako ready kay doktor. Kasi nga mahal ko pa yung nang iwan sa akin na AFAM. Di pa rin ako makamove on. Sana mapayuhan niyo po ako at ng mga followers niyo. Salamat po ng marami at God bless sa inyo at sana marami po kayong ma-advise sa akin. Hello, my dear letter sender, sobrang sakit ng ginawa mo kay AFAM. Please, madam letter sender, wag mong iisipin na pinagtripan ka niya at naging sports ka lang kaya pinagtripan mo din siya. Maling mindset po yun, madam, ha. Kasi alam naman natin na naging seryoso siya. Kung hindi lang nakialam itong sister mo, eh wala sanang magiging problema. So ito na nga, magsilbing aral sana ito sa lahat, no, na ugaliin nating magsabi ng katotohanan. Iwasan nating magsabi ng kasinungalingan kasi sooner or later, ito rin ay ating pagsisisihan. Isa pa, nanggigigil ako sa kapatid mo ha, bakit ba siya nakikialam? Yung asta niya, parang siya na ang nagdesisyon para sa'yo eh. Kung alam naman niyang naghiwalay na kayo ng ex mo, eh wala siyang karapatang i-message ang afam mo at manduhan niyang ikaw ay layuan. I understand kung gusto niyang makatulong i-save ang pamilya mo, pero mali pa din na ikaw ay pangunahan sa mga desisyong gagawin mo sa buhay. Sender, anong dahilan mo bakit ka nagsinungaling kay AFAM? Na nasa nanay mo ang mga anak nyo. Isa pa, hiwalay na ba talaga kayo ng asawa mo bago ka pa nagdesisyong mag-abroad? Baka naman kasi maayos naman nung umalis ka at ikaw lang ang nagbago at na-fall out of love sa kanya mula nung nag-umpisa kang makipag-chat sa AFAM. Kasi nga, madami akong naririnig ha, na pag nasa ibang bansa na si kabayan, biglang naging single. Sana madam, hindi ka kasali sa bilang nila. Kaya naman naiisip ko rin na baka ito ang dahilan kung bakit yung sister mo nakikialam para mabuong muli ang inyong pamilya. Wala ka din kasing sinabi sa kwento mo kung masama ba ang asawa mong Noypi kaya kayo nagkahiwalay. Kaya naman, naiisip ko din, letter sender, na maaaring mabuting tao ang asawa mong Noypi, kaya itong sister mo kumakampi sa kanya. Madam, kung mabuting tao ang asawa mo, wag mo naman sana siyang basta-bastang itapon na lang. Remember, a good husband is a gift from God. Baka lang kasi nabulag ka dahil sa trending. Kung mabait naman ang asawa mo, wag naman nating ipagpalit basta-basta sa mga material na bagay. Kasi kayang-kaya nyo namang magsumikap at magtulungan. Tamang diskarte lang ang kailangan.
Anyway, sana lang, sender, may malalim na dahilan kaya nangyari ang inyong hiwalayan. So let's go back to your AFAM. Isa ka pang nakakainis ka eh. Nagawan mo na sana ng paraan na muli kayong magkausap, pero pinagpatuloy mo pa din ang pagpapanggap. Sana, sender, the moment na nagkwento siya tungkol sa ex niya, isinundan mo na ng confession na ikaw yon. Sabay hingi ng tawad at humiling ng isa pang pagkakataon dahil mahal mo pa siya at hindi na kayo nagkaayos pa ng iyong asawa. Pero anong ginawa mo? Instead magpaliwanag at magpakilala, iginatungan mo pa na baka gustong maghanap ng iba ng ex niya. Sablay ka, sender. Ayun, na-trauma na yung AFAM sa nangyari sa inyo. Kaya binlock na pati yung dummy account mo. Wala naman sanang kasalanan yun, di ba? Maybe nag-overthink na yon at galit na galit sa sarili niya kung bakit siya na-in love sa'yo. And the worst pa is yung magka-trust issue siya. Kaya binlock ang dummy account mo, maybe inis na inis siya at wala nang tiwala pa. Kasi he might think na pare-parehas lang tayong mga Pilipina. Ang bilis mo kasing sumuko, sender. Sana pinaglaban mo man lang siya. Kasi alam mo naman mismo sa sarili mo kung gaano siya kaseryoso sa'yo. Please, sender, ayusin mo muna ang mga desisyon at issues mo sa buhay. Kung talagang hiwalay na kayo ng Noypi, edi i-final mo na. Wala nang atrasan pa. Para naman sa susunod mong maging AFAM, eh hindi na masasaktan. Ngayon, kung mahal mo pa yung Amerikano, edi habulin mo. Wala kang karapatang mag-inarte kasi kasalanan mo naman. Huwag kang titigil hanggat hindi kayo nakapag-usap ng masinsinan. For closure lang naman sa inyong relasyon. Kasi hindi ka naman talaga basta-basta makakapag-move on kung hindi man lang kayo nagkaroon ng matinong usapan sa huling pagkakataon. Hangad kong magkausap pa kayo muli para naman magkaalaman na kung may second chance pa ba kayo or wala na talaga. So after that, pwede ka na magpatuloy sa bagong AFAM na doktor. Pwede namang talking stage na lang muna kayo ni AFAM doktor while hinahabol mo pa yung isa. I am hoping, letter sender, that you won't do the same mistake again. Sana natuto ka na sa unang naging experience mo. Paki-comment naman, mga madamdami, ng inyong payo at opinion sa kwento ni sender. Maraming salamat po. Good luck din sa'yo, madam.